Saan po to?
Ato diri ay.
Birds! Mga ka-birds! Lalalalalalala.
Duha na. Mag
Mga ka-birds! Tata na! <laughs> Dalawa na!
Bali na naman ako mga
Kaya mga ka-birds, nandito kami ni Roro sa ilog. Susubukan namin manghabol dito ng mga galang hayop tulad ng mga tikling. Kasi yung mga sabi nilang mga bayawak ganun, hindi na kami nangangarap nun kasi hindi naman marunong yung aso ko nun eh. Ano lang talaga, tikling dito sa ilog. Yun yung si Drax oh, naliligo. Galing yung sumisid oh. Yun si Drax. Ito si Jackie oh. Yun si Drax oh. Lumalangay oh. Eh, bilib ako sa aso ko kasi hindi takot sa tubig. Ah, patuloy lang kami sa ano. Ay, ayan, meron dyan. Kanina pa yan dyan ah. May naamoy talaga siya.
Asa ko sa?
Saan po to?
Ato diri oh.
Saan po to?
Ato diri ay.
Birds! Mga ka-birds! Lalalalalalala. <laughs>
Duha na. Mag mag-uyab ay magkuan man na no.
Mag-asawa!
Nadito ang usa siguro ay.
Hindi, nandito lang yan sa ano. Dito sa...
Di man tayo tumapana di ay.
Ay, Drax!
Dili tumadot lang yan no.
Ay, nawa itong udyong.
Nadira oh. Tara ay.
Meron ko rin usa. Nagapa. Dalawa to. Babae tsaka lalaki.
Ang usa umano yung tapay eh.
Basa na kami. Akong cellphone. Ah.
Ay. Piskot.
Ayun na.
Di man ito madutlan.
Ayaw, Drax!
<laughs> Ito po palang kuha namin no. Yan oh.
Ayan, dinosaur.
Dinosaur sa dinosaur sa ilog.
Nakasag ka.
Ha?
Mura mo na ako ang
Wala to nagasag ka.
Dito lang yung isa kanina, oh. Dalawa yun eh, magkasawa yun eh.
Ayan! Ayan! Ito! Mga kabards! Tatara! <laughs> Dalawa na!
Bali na naman ako mga boards.
Nahuli namin ang dalawa! Akala ko dalag. Yan lang kay... Yan lang may... <laughs>
Yan o, yan yung may tapay boards.
Dalawa mga kabards! Ah! T-Rex! Ah, dinosaur!
Dinosaur <laughs> sa ilog.
<laughs> Ayun na isa. Ah, ting dong dong.
Wait lang yan, naka-zoom.
Mag-asawa mga kabards, mag-asawa. Dito lang pala oh. Nahabol ang dalawang aso ko mula doon.
Ito po.
Itong dalawa, dalawa na to, dyan galing. Tapos sumisi dito, ito yung unang nahuli namin. Buti nga, di kami sumuko sa paghahanap dito oh. Yan mga kabards. Ah, dalawa na.
Agkay, putang ina mo.
Dalawa na.
Drax, sir. Dito eh.
Akala ko dalag talaga kasi yung yung sisiw ng mga dalag dyan oh. Sisiw ng dalag. Tinignan ko tapos may biglang lumangoy, akala ko dalag. Tapos tingnan ko mahaba yung buntot. <laughs>
Tara na, dili.